Patuloy na lumalalim ang iskandalo sa anomalya ng flood control projects matapos personal na magsumite ang Commission on Audit, C O A, at D P W H Secretary Vince Dizon ng limang fraud audit reports sa Office of the Ombudsman. Ang mga dokumentong ito ay naglalaman ng mga proyektong hindi natapos, mali ang lokasyon, sobra-sobra ang bayad, at pinakamasaklap, mga ghost projects na matagal nang isinusumbong ng taumbayan. Kasama sa mga proyektong nadiskubre ang hawak ng Wawao Builders, Saint Timothy Construction at Swems Trading Construction, mga kumpanyang lumutang na rin sa mga nakaraang investigasyon. Hindi rin ligtas ang ilang opisyal ng D P W H, gaya ni Bulacan District Engineer Henry Alcantara na dati nang pinuna dahil sa substandard at ghost projects sa kanilang nasasakupan. Ang hakbang na ito ay ipinapakita ng kasalukuyang administrasyon na seryoso sila sa paghabol sa mga sangkot. Pero kung tutuusin, matagal na dapat itong ginawa. Sa panahon ni dating Pangulong Rodrigo Duterte, hindi siya nagdalawang isip na ipangalan ang D P W H bilang isa sa pinakakorap na ahensya ng gobyerno. At ngayon, nakikita natin na tama ang kanyang babala dahil mismo sa Bulacan, bilyon-bilyon ang nauubos para sa proyektong hindi naman naipatayo. Ang masakit pa, mismong ang Commission on Audit ay aminado na kailangan ding imbestigahan ang kanilang sariling mga auditor. Kung may kasabwat sa loob, ibig sabihin ay matagal ng sistematiko ang ganitong kalakaran. Para itong sindikato, opisyal ng D P W H, mga kontratista at ilang politiko ang nagtutulungan para magpalusot ng pondo. Ang tanong, bakit ngayon lang ito inaksyonan? Kung seryoso talaga ang kasalukuyang administrasyon, dapat noon pa lang sa unang sumbong ay kumilos na sila. Ngayon, para bang ginagawa itong malaking palabas para masabing lumalaban sa korupsyon? Pero ang totoo, matagal nang alam ng lahat ang bulok na sistemang ito. Ito rin ang dahilan kung bakit maraming Pilipino ang nananabik sa pamumuno noon ni Duterte. Dahil diretso, walang paligoy-ligoy, at may political will na tapusin ang problema. Ngayon, tila ginagawang headline at press briefing lang ang paglilinis, samantalang patuloy na lumulubog ang taumbayan sa baha at utang. Sa huli, malinaw ang punto. Tama si Duterte noon nang sabihin niyang D P W H ang pugad ng katiwalian. Ngayon na lumabas ang ebidensya, kailangan hindi lang hanggang investigasyon at press release ang laban na ito. Dapat siguraduhin na may makulong, may masibak at higit sa lahat, may hustisya para sa bawat Pilipinong ninanakawan ng pondo.